Hey, what's up guys? So meron po tayo dito ng isang Sony TV at kung nakikita nyo po, nagbi-blink lamang yung kanyang LED indicator ng dalawang beses. So i-ready lang po natin yung pagdadapaan ng ating TV at bubuksan po natin to. At ang model po pala ng unit na to is KLV-46R452A.
Nangyari. So wag na natin patagalin at kapag ang issue ng unit na to is 2 blinks, kadalasan niya kay Sony, focus na tayo sa main board. So saan ka dito pupunta? So kapag ganun, ibig sabihin mayroong irregular voltage na pumapasok dito sa IC na to. So ang pumapasok dito na constant voltage is 2 volts. Kapag yung 2 volts na yun nagbago, let's say umabot siya ng 2.3, 2.4, automatic magbi-blink ng 2 blinks itong unit na to. So ang tanong dyan, <laughs> saan natin yun i-check? So medyo hassle, di ba? So napakarami ng components dyan at tatanungin nyo ako kung saan natin yun i-check. So wag na natin papatagalin to at ituturo ko na sa inyo kung saan tayo dito mag-check ng 2 volts na yun. So kung titingnan yung maigi itong part na to, mayroong isang resistor ito na nakaseries na naman sa isang resistor. So yung dalawang resistor na yan, ito po ay isang voltage divider. So nasabi ko naman sa inyo kung ano ibig sabihin ng voltage divider. Ang voltage divider po, ito ay 2 or more resistor na nakaseries from ground to VCC. And then yung output niya ay ginagamit bilang reference voltage. So ang mangyayari dito, tatanungin niyo ako kung bakit ko nasabi na ito ay isang voltage divider. So kung titingnan po kasi natin maigi yung connection niya. <clears throat> So kung titingnan po kasi natin maigi yung connection niya, itong line ng resistor na to, nakakonect to sa ating VCC. So bakit ko nasabi na nakakonect sa VCC? So kung i-continuity check natin, so set lang natin yung ating tester sa continuity. Yan. So naka-buzzer mode po tayo. And ikakabit ko to na isang dulo ng ating test probe dito sa 19 volt supply. So dito na tayo mag-abang. So ito po ay hindi IC. Ito po ay isang MOSFET. So papasok po dito yung supply and then meron magti-trigger sa kanyang gate and malamang dito yung kanyang magiging output. So maaari tayong mag-abang dito or dito. So wala pong kaso yan. So abang natin yung isang dulo ng ating test probe dito. And then kung titingnan nyo pong maigi or kung pakikinggan nyo maigi, Ayun. Meron po tayong buzzer. Ibig sabihin, 19 volts po yung pumapasok dito sa part na to. Kasi, yung output nitong section na to, 19 volts. So, kapag sinukatan mo yan ng continuity, papunta dito, ayun, meron siyang continuity. So, 19 volts. So, ito po yung pull-up resistor na nakakabit sa ating VCC line. So, ito pong resistor na maliit na to. Ngayon naman, kung susundan mo, kuminek siya sa isang resistor ulit. Itong maliit na resistor na to, na naka-pull down naman sa ground. So, paano naman natin nasabi na ito ay ground? So, ikabit lang po natin yung isang dulo ng ating test probe sa chassis or sa ground mismo ng ating unit. So, dito na lang sa tuner. Kabit natin dito sa tuner. And then, yung isa po, ikabit natin doon sa endpoint ng isang resistor na naka-pull down sa ground. Tingnan natin. Ayun. So, kung nakikita nyo po, nagkaroon po tayo ng buzzer. So, ibig sabihin, itong resistor na to at saka itong resistor na to ay nagpo-form bilang isang voltage divider. So, dapat ang maging output ng voltage divider na yon ay nasa 2 volts. So, maaaring 2.1 volts, 2.2 volts. Pero kapag 2.3, 2.4 volts, medyo alanganin na yon. So, maaaring mag-protect yung ating unit. So, 1.9, 1.8 pwede pa. 1.7 pababa, alanganin na yon. Magpo-protect po yung ating unit. So, dapat hanggat maaari, ma-maintain natin yung output na 2 volts na pumapasok dito sa IC na to. So, kung susundan po kasi natin yung kanyang connection or yung kanyang traces, ito po yun. Ito yung resistor na naka-pull down or naka-pull up. So, ito po yung resistor na naka-pull up sa ating VCC. Then, itong resistor naman na po to, ito yung naka-pull down sa ground. So, sa madaling salita, from this point to this point, ito po yung output ng ating voltage divider. At kung susundan mo siya, nakakonekta siya, papasok na dito sa IC na to. So, dapat ma-maintain ng voltage divider na to yung output na 2 volts. Ngayon naman, ang gagawin natin is isi-set natin yung ating multi-tester sa voltmeter. So, DC voltmeter. Ayan, DC voltmeter. Nakaset natin sa DC voltmeter. So, ang gagawin natin is ikakabit ko po itong negative probe natin sa ating chassis.
So, kakabit ko po siya sa chassis natin.
Ayan, nakabit po natin sa ating chassis.
Then yung isa po nating test probe ay iaabang natin sa output ng voltage divider. Ayan, dito natin iaabang sa output ng ating voltage divider. So ayusin lang natin yung ating tester.
Ayan. And then, ipa-plug ko po yung ating, ay, di natin nakita, ayun.
So ipa-plug ko po yung ating unit, no? Tingnan nyo po yung output natin. So dapat makuha natin dyan is around 2 volts. So 2.3 pataas, alanganin na yun. Maaaring mag-protect yung ating unit. Tingnan natin. So ayun, meron na tayong 2.4 na nasusukat. So medyo hassle na yan. So try natin i-power on yung ating unit. So naka-power on po yung ating unit. Ayan. So kung titingnan natin sa kanyang indicator, tingnan natin sa kanyang indicator. Bilangin natin. Ilaw siya ng pula. 1, 2. Ulit. 1, 2. So, ibig sabihin, nag-protect po yung ating circuit kasi nga ang nasusukat nating voltage dito sa part na to ay ito sa part na to. Kasi yung nasusukat po nating voltage sa saan na ba yun? Hindi natin focus. Ayun, yung nasusukat natin sa part na to is 2.4 volts. Ito po yun. So, from this point, yung pumapasok doon is 2.4 volts. Dapat po ang pumapasok dyan ay 2 volts lamang. Ayan, 2 volts. So, ang tanong dyan, bakit naging ganun? So, bakit naging 2.4 volts yung pumapasok doon? So, kapag ganun, maaaring nagkaroon ng issue or nag-change value yung dalawang resistor na yon, yung ating voltage divider na kinuhaan bilang voltage reference ng IC to. So, maaaring nag-change value itong resistor na to and nag-change value din itong resistor na to. Kaya, naging 2.4 volts yung output niya. So, ito po yung sinasabi ko sa inyo kanina. Ano? Ito po yung resistor na naka-pull up sa VCC and then ito yung resistor naman na to naka-pull down sa ground. So, yung itong from this point to this point, ito po yung output ng ating voltage divider na pumapasok dito sa IC na to. So, nakita nyo, di ba? 2.4 volts yung output niya and nag-blink or nagkaroon ng protect itong IC na to. So, sa ganitong mga issue, maaari tayong gumamit ng isang trimmer. So, meron po ako dito ng mga trimmer and maaari natin itong gamitin bilang voltage divider. So, maaari natin tanggalin yung dalawang resistor na ando na nakakabit or maaari naman po tayong gumamit ng tinatawag natin na LDO. Ito, tinatawag natin na Low Dropout Voltage Regulator. So, yung LDO to is 1.8 volts.
Ngayon naman po ay tatanggalin natin yung ating voltage divider at papalitan natin ito ng LDO or Low Dropout Voltage Regulator.
Bali, nakabit na po natin yung ating LDO or yung ating Low Dropout Voltage Regulator. And then, yung first pin po, ito po yung ground. Dito po nakakabit yung ating ground. And then, yung middle pin po, ito po yung ating output. Samantalang itong third pin, dito po nakakabit yung ating input. So, yung input po natin, kinabit ko po siya dito. So, yung output nito is 3.3 volts. Samantalang ang magiging output naman ng ating LDO is 1.8 volts. So, gumamit din po ako ng isang capacitor nang sa ganun is mas pa-filter natin yung output ng ating LDO or ng ating low dropout voltage regulator. So, ang tanong dyan, gagana kaya? <laughs> Yun, yung question natin, kung gagana kaya itong ating ginawa. So, ang gagawin natin ngayon, so tingnan natin, mag-voltage check muna tayo. So, kakabit natin itong ating negative ng ating test probe sa ating chassis. And then, set natin yung ating voltmeter sa DC. Yan, set natin siya sa DC. Ito natin. Medyo hindi makita. Kakabit po natin yung ating plug dito sa ating unit and mag-voltage check po tayo. So, bali yung output po nito ay 3.3 volts. So, ito po ay isang DC-DC converter. And check natin. Ayan, bali ito po yung output niya. 3.3 volts. Na dumiretso naman sa ating LDO o dito sa ating low dropout voltage regulator. And yung output niya, kung susukatin natin, ito ay nasa 1.8 volts. Ayan, 1.8 volts po yung output ng ating low dropout voltage regulator. Napasok naman doon sa napagkabitan kanina ng output ng ating voltage divider. So, ang tanong dyan, gagana kaya? So, try natin. So, press natin yung power button natin. Ayun, bali umilaw na yung ating indicator. Bumukas na rin yung backlight. At tingnan natin kung gumana. Ayun, kung napapakinggan nyo, mayroon na siya ng sound. So, try natin ikabit itong lead dito sa ating tuner. Tingnan natin.
Ayun. So, gumana. So, bali hindi ko pa siya maaangat kasi nga meron pang mga nakapatong dito sa ating unit. So, check natin yan and oobserbahan kung ano nga ba yung mangyayari dito sa ating unit.
24 hours later.
At ayun na nga po, upon observation, okay naman po yung unit at hindi na po siya nagbi-blink. At kung napapansin nyo, okay naman po yung kanyang display and wala naman po tayo ng naging problema. So, anong masasabi mo?
Hi guys!
Ayan. So, sana po ay meron kayong natutunan sa ating napakasimpleng video. Muli, ako po si Andrew Electronics na nagsasabing, stay humble and be creative. Maraming salamat.